For today's video, bibili tayo kay tatay. Kahit ano nga ang pwedeng mabili kay. Tulungan natin si tatay mga kabady. Lalakad pala ako dito sa hypermarket mga kabady. Ano? Tay. Kumusta dito tay? YouTube. <laughs> Marami mo paninda niyo tay?
Ayos na, marami.
Ay, kanina kayong umaga nagsimula?
Siyete.
Kabila ko na ako tay. Soft drinks. Mountain Dew lang tay. Ito pala si tatay mga kabady. Kaway ka tay. Yes, sa YouTube ka tay. <laughs> Sa YouTube. Dito pala to sa hypermarket mga kabady oh. Naubos na yung paninda ko eh. Yung one. Sombrero. Naubos na. Yun eh, interview natin si tatay mga kabady. Magaling to magsalita si tatay mga kabady. Saan, may bumili sa kanya. Binilan pala natin si tatay mga kabady. Mountain Dew.
Wala kang kita, may agimat ka yata, hindi kita nakita. Tikman ko. Hindi naman tayo umiinom yan eh. Hindi tayo mahilig yan. Kaibigan mo tayo. Wala kaya kita, hindi kita makuha eh. Pero magimat lang. Kasi,
Ayun, may bumili sa kanya mga kabady si tatay. Titinda pala siya dito sa daan. Sa hypermarket mga kabady.
kaya pala hindi kita nakikita eh. Tingnan mo nga baka wala. Bakit na kaya hindi ko nakakita?
Ayan. Maganda yung ano ito mga kabady. Malinis. Pinalis na ng mga tao.
Ano ba? Kaya pa.
Kagising ko lang mga kabady. Ay, si tatay mga kabady. I-interview natin mga kabady. Sige, mamaya na lang mga kabady. Ayun mga kabady, i-interview natin si tatay.
Ano ka ng
Ha?
Ano mo yung West Philippine Sea?
Oo.
Kaya nangyari.
Ano masasabi mong ngayon tay? Malapit na ako antay yung election. Sa Lunes na daw.
Pero ilang araw na lang yan.
Ha?
Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. Oh. 4 na araw na lang.
Magboboto ka na tay.
Ito ka na, natural.
Magkano soft drinks tay?
Ha?
Magkano yung soft drinks?
18 ko.
Kulang. Bayaran muna natin mga kabady yung soft drinks si tatay.
Eh, paninda mo?
Ha? Yan na lang yung tapos na, ubos na. Diba dati, doon ako, yung popcorn bibili doon eh. Oo. Hindi rin corn. Ay, kabady, si tatay. Binila natin ng soft drinks. Ano?
Day! Oh, baka mabunggo mo yung ano ko.
So, abong ko si nanay, bulag si nanay, oh, mga kabady.
Ang ko. Break. Break. Mawag mapakakang.
Nangihingi. Nay, oh. Bigyan natin. Kahit 5 piso lang tayo, okay na? Oh. Salamat! Ayan, mga kabady. Ay, yan. Ha? Hindi, sakto lang yun. Ha? Sakto. Ayan, mga kabady, natulungan si nanay. Ito ka rin, upo ka tayo. Pwede ka ma-interview tayo?
No, mama na yan.
Yo, okay.
Nga.
Para, ayan o. Nagtitinda si tatay dito mga kabady. May YouTube channel kasi ako tay.
Oh,
Kuhan, BuddyTV. Kaso, konti pa yung nanonood.
oh.
Oo, konti pa. Mamaya, tingnan natin mamaya dito. Minsan, tumutulong kami sa kuhan, kapag kuhan, nangangailangan.
Oh.
Members lang kasi ako, tumutulong ako sa mga homeless din. Pero ikaw, di ka naman homeless, nagtitinda si tatay, mga kabady. Masipag si tatay.
Complete kasi wala talaga sariling bahay.
Oo, oo.
<laughs>
Meron kami video dito tayo mamaya.
Oo. Complete tayo kasi wala sariling bahay, nangungupahan.
Oo, nang... Pero masipag si tatay mga kabady, araw-araw siya dito nagtitinda. Ganon.
Kailangan.
Kailangan mga kabady kasi kumakain tayo sa araw-araw kaya dapat tiyaga.
Tiyaga. Pambayad sa ilaw, bahay.
Oh, may bayad daw sa ilaw, tapos sa tubig pa, sa bahay. Kaya dapat tiyaga-tiyaga lang mga kabady.
May uhuli pa.
Oh, may nanguhuli pa dito mga kabady. Minsan nagtitinda din ako dito. Kaso may huli. Dapat tingin-tingin ka rin sa mga nanguhuli dito mga kabady.
Takbo. Kaya nandyan na sila.
Marami ditong manghuhuli mga kabady. Ano masasabi mo sa mga kabataan ngayon tayo na, na yung mga kabataan?
Bataan.
Oh, sa election na lang tayo. Lapit na election eh.
Oo.
Ano masasabi mo sa election ngayon?
So, Marami pa na namamatay pa rin eh. May binabaril, di ba?
Oh, may mga binabaril daw mga kabady.
Eh, hindi pa rin totally magandang takbo ng
Oh, di maganda daw yung takbo ng pamamalakad ng pamahalaan natin sa Pilipinas mga kabady.
talaga maiwasan yun.
Maraming naghihirap. No, tayo no?
Maiwasan talaga may patayan eh.
Oo.
Yang politika.
Napopolitika daw mga kabady. Kaya vote wisely mga kabady sa mga boboto dyan. Dapat magaling kayo mag-vote, pumili ng leader na tutulong yung iaangat yung bansa natin, di ba tay?
Oh, pati mahirap, mapapansin.
Oo. Dapat vote wisely mga kabady sa pagboto. Kaya mga kabady, nasa daan kami. Sa hypermarket pala to mga kabady, malapit. Ha?
Yun lang ang ano, kailangan yung mahirap tulungan. Di ba?
Oo, dapat yung mga nangangailangan, yung mga hirap mga kabady, dapat tulungan natin. Ako, mahirap din ako mga kabady.
Turuan. Turuan na magkaroon ng ano, sariling negosyo.
Oo.
Turuan ng paano diskarte, di ba?
Oo, dapat ganun yung ano, buhay.
Mga namamahala sa atin. Ganun. Ganun dapat ang mga namamahala. Diskarte.
Oo, diskarte.
Tulungan yung mahirap.
Oh, dapat ganun mga kabady, yung namamahala ngayon, dapat yung tulungan nila yung mahihirap. Sige, ayun lang tay. Maraming salamat tay. Paway ka sa vlog tay. Hi ka sa vlog. Hi. Sige mga kabady, maraming salamat. Bye. Like, subscribe pala ako mga kabady sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Yun mga kabady, naglalakad ako for to this video pala mga kabady. Bibili tayo sa mga vendors sa daanan dito sa hypermarket mga kabady. Ito, sa daanan. Yan, nakita natin si nanay. Punta natin si nanay. Bili tayo ng... Hindi, mamaya lang mga kabady. Ayun mga kabady, may nakita tayo dito si nanay. Hihingi. Bulag. Bulag pala si nanay mga kabady. Ayun. Bibigyan natin mga kabady si nanay. Musta kayo dito, Nay? Nay, musta kayo?
Di ba po?
Mabuti naman. Anong ginagawa niya dito, Nay?
Mamalimas po.
Mamalimas daw si nanay mga kabady, oh.
Saan kayo nakatira, Nay?
Libis po.
Levis. Ano pangalan nyo?
Tony po.
Tony. Ganito lang yung araw-araw nyo, Nay, na pamumuhay. Dito palagi sa kalye.
Opo.
Yun pala si nanay, mga kabady. Ano pangalan niyo, Nay?
Connie de Asis po.
Tony de Asis daw, mga kabady. Ayan. Gusto niyo bracelet, Nay?
Anong bracelet?
Ayan o, bracelet. Baka gusto niyo lang. Binibigay ko lang yan.
Ayan, ginto.
Hindi, ito, ganito lang. Gusto niyo yan? Ayaw.
Ayaw.
Pera lang. Sige, bibigyan na natin si nanay, mga kabady. Pera na lang daw, mga kabady. Bibigyan natin. Ayan, ayan. Kahit konti lang, Nay, no? Basta may makaan lang.
Opo.
Ayan. Bigyan natin si nanay, mga kabady. Binigyan na natin siya kanina dun sa baba. Kaya bigyan natin siya ulit.
Ito.
Okay. Hi ka muna sa vlog, Nay. Hi. Hi ka sa vlog.
Ha?
Alis na ako.
Ito.
Okay. Tama. Ayun, Nay. Ayun pala si nanay, mga kabady. Sa baba. Sige, mamaya na, mga kabady. Ayun, mga kabady. Uwi na tayo, mga kabady. Alis na tayo. Hi ka muna sa vlog, Nay. Hi. Hi, hi. Hi muna ka, Nay. Hi sa vlog. Hi. Hi muna kayo sa vlog, Nay. Hi. Ayan, tatlo. Sige, kabilan pala natin sila ng tubig, mga kabady. Sige, alis na kami. Tay. Ayan, mga kabady. At nanay. Binilhan natin ng tubig sa saging. Kaya ngayon naman, mga kabady, maghahanap tayo ng tutulungan ng mga homeless, mga kabady. Please like, subscribe pala ako, mga kabady, sa YouTube channel ko, mga kabady. Ayun, naghahanap ako, mga kabady, na mabibila natin ng mga homeless people o yung mga vendor. Nagtitinda sila. Sige, mamaya na lang, mga kabady. Maghahanap muna tayo ng matutulungan. Sige, mamaya na lang, mga kabady.